So yun mga masters, minsan inyo again. So dito ako ngayon sa Kilada, no? So boring sa bahay, tapos ko na mga edit. So tapos ko na lahat ng trabaho. Yun. So walang magawa, ikot-ikot. Yun, napadpad ako dito. Yan. So dito ako ngayon sa BonBon Pares. Yan. So dito sa Barangay Kilada lang, along the highway lang siya. Purok atin, Brad?
Purok Kilada.
Purok Kilada, yan.
Purok 1.
Purok 1 yan. Sa Purok 1 along the highway lang sila mga master. So halagang 99 pesos yan na. Yan oh. Sulit na sulit mga master. So yung rice ko, half, half lang yan. Pero ito yung half niya. Parang isang serve. Yan. So ito yung 99 pesos mo. Only sabaw. Yan. Unlimited. So pag gusto ka sabaw, kung may hangover ka, maganda dito mga master, no. So yan. So ito yung lugar niya. Yan, man. So malit pa yung tao kasi ano, oras pa lang. Maaga pa. Yan. So ito mga master. Kain tayo. Ciao, ciao, ciao. So yun, paminsan-minsan kumakain din tayo. Yan. So ito yung pares nila. So first time ko nakakain ng pares sa Davao. Yung sa TP pa ako. Yun, night shift ako nun dati. First time ko nakain nun eh. Sa Davao. Yan, shoutout sa mga TP friends natin. Yan. TP! We connect. Ang sarap. Wow.
Wow naman! Wow! Wow!
Himas game, Brad. Ay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Grabe, sarap pala. Kasi una-una katikim na ganito, sa TP ako noon, yung kasama ko si Chong. Yan, shoutout kay Chong. First kain ko ng pares, yung good trip yung lasa niya. Kasi grabe ang lapot, tapos good trip yung lasa niya. Sa labas ng TP yung dati. Yun. Tapos noon, hindi na ako kumain ulit eh. Yun. So ngayon, tikim na tayo ulit. Yun, tikim lang. Pero parang mapapakain tayo, no? Sarap pala. Hindi ako nag-expect. So, 99 pesos mo mga master, no? Sulit na sulit na. Tapos unlimited sabaw pa. Yan. Sarap ng lasa niya, no?
Yun. Sarap ng lasa niya. Iba yung pares na to eh. Pinaghalong balba. Ako ano siya, pinaghalong... Ano ito? Basta iba, iba siya.
Stop it. Get some help.
Hindi siya typical na pares.
Legit.
Sarap, boy. Sarap, boy. Pag matikman mo to, boy, sigurado ako, boy. Balik-balikan mo, boy. Ano, nakapambahay na ako, no? Kasi yung plano ko lang, mag-ikot lang. Hanap ng mga couple sa plaza. Kaso, pangit eh. Walang couple sa plaza yun. Stall-stall na lang. Kasi nakadaan ako dito. Nakita ko yung pares. Subukan nga ulit. Yan, oh. Sarap, boy. Ah! Feel ko dito na ako Legend Cloud dito. Walwalan na naman. <laughs> Oh my G. Feel ko din ako uwi nito. Saka yung sabaw ng mga master, oh. Yan.
Kung ang tagay kami sa kagabuti na.
Unlimited sabaw. Yan. So sa mga mahilig sa sabaw, yan. Ito na. Sarap pa ng bawang niya.
Kilid, oh. Kilid.
Yung tama yung pagka-fry. Yes.
Ano sa ilalim mo?
Feeling ko may bago naman tayong tambayan, ino.
Excuse me.
Feel ko dito naman tayo tatambay. <laughs> Yes, sir.
Yes, sarap boy. Yes, boy. So, hindi na ako hirit ng rice. Kasi makailabas ko rin siya mamaya, sayang. So, yan. Yes. So, yan yung pares. So, ibang-iba siya na pares, you know? Sarap niya mga master. Kaya na. Kaya yung sabaw niya, unlimited sabaw. So, yung pares is masarap siya. Hindi siya same ng typical na pares, yung malapot na parang ano, parang balbakwa na, basta, iba yung lasa niya. The best na hanapin mo ito mga master. So, pag napadaan kayo dito, ayan. Along the highway lang siya, ano yung national road natin. So, yung dito papunta, ito na road is going Matalam. Yan, round ball. So, kung nakaharap ka sa Matalam, nasa right side mo lang siya. Yan. So, kung galing ka ng Kabacan, right side mo lang siya. Yan, no? Sarap, boy. Promise, boy. 100% legit. Sarap, boy. Sarap, boy. <laughs> So yun mga master, no, imbis pares lang. So every Sunday daw dito, kila ante, merong mga free. Ito, may bupis tayo, free bupis, saka egg. So, depende daw, depende. May time na libre ang lechon dito. Every Sunday lang yan. So, nung paghinintay nyo, so every Sunday, pag humahanap kayo ng mga pagkain na gusto nyong kainin yan, mga side trip, yan, dito kayo mga master. Yan, the best. Grabe. Miss diet ako pa eh. <laughs> Walang diet-diet, ante niya. Oo. Walang diet. <laughs> You know, imbis sa price na ako, parang mapapa-rice pa ulit tayo, you know. Yan, so kain na lang muna tayo. Maaga pa naman eh. Yan. So, yun lang. So, yun know, imbis sa price lang ako. Yan. Ang half price sa dagdagan. So, another rice ulit tayo. Yes. Yes. Grabe naman kasi yan. Sarap naman kasi. Meron pang free. Free bupis. Yan. So, every Sunday yan mga master. Ah. Yan. Mark nyo every Sunday. Meron silang free dito. Free lechon or bupis. Yan.
Ano? Clean up. Yes. Grabe. Bis half price lang tayo ngayon. Wala nang diet-diet, no? Yun, so yung 99 pesos mo mga master, no, yun. Sulit na sulit. Masarap. Masarap yung sabaw ng Kuan Pares. The best, the best, the best. Recommended siya. Yun. Oh, grabe. Ah, busog na busog, no? Hindi ko pa nga naubos eh. May natira pa, you know. <laughs> OMG. Yan. So, solo flight tayo ngayon, no? So, shoutout nga pala kay Carlo mamaya. Flight Carlo tayo mamaya. Walwal na naman, as usual. Tapos bukas, trabaho na naman. Tapos na yung 15 minutes break. <laughs> Ayan, so shoutout sa mga taga-Kalipot, tol. Yan.